Congrats Brandon! Ikaw pa talagang nakabihag dyan kay Cindy. Sa dinami-dami ng lalaking nanliligaw dyan, napakaswerte mo talaga. Sambit ng kaibigan ni Brandon na si Luis. Tama ka pare, swinerte nga talaga ako dyan kay Cindy. Well, maraming salamat pala sa pag-congratulate mo sa akin. Pumunta ka sa araw ng kasal namin ha, tugon naman nitong si Brandon. Sure, ikaw pa ba? Malakas ka kaya sa akin. Alagaan mo lang yan si Cindy at bantayan mong maigi. Mamaya maagaw pa sa'yo ng iba yan. Pabirong dagdag pa nitong si Luis. Sa pinagkwentuhan nga ng dalawa ay natawa ang mga ito. Ilang linggo pa ang lumipas, ginawang imbitahin ni Cindy itong si Brandon na sumama sa kanya doon sa kanilang bayan dahil sa araw ng kapiestahan doon sa kanila sa araw na iyon. Di naman tumanggi itong si Brandon sa imbitasyon sa kanya ng kanyang fiancé at agad ay ipinangako niya kay Cindy na sasama ito sa kanya. Masayang nagbiyahe itong si Cindy at Brandon kasama ng iba pa nilang mga kaibigan papunta sa bayan ni Cindy para doon ay makisaya at para masilayan din nila ang mga magagandang tourist spots doon sa bayan ni Cindy. Nangyari ngang namangha ang mga ito sa kanilang nasilayan at naobserbahan sa bayan ni Cindy sa araw ng kapistahan. Dagdag pa ang samot-saring pagkain na kanilang natikman doon. Ngunit nawalan ng gana itong si Brandon nang kanyang masilayan ang ginawa nitong si Cindy at ng mga kaibigan nito nang kanilang pagtripan ang babaeng kababata nitong si Cindy na abala sa pagsiserbe sa mga panauhin sa sandaling yon. Nang bigla na lang itong patiri ni Cindy nang ito ay napadaan sa kanyang harapan. Kitang-kita ni Brandon ang buong pangyayaring iyon at hindi ito nasiyahan sa ginawa ng kanyang mga kasamahan, lalong-lalo na nang kanila pa itong pagtawanan. Oops! Ayan kasi, hindi nag-iingat. Palampalampa sa paglalakad. Tumingin ka kasi sa dinadaanan mo. Pang-iinsultong sambit pa nitong si Cindy. Wala namang imik itong kababata ni Cindy sa sandaling yon at ginawa na lang nitong damputin ang mga gamit na kumalat sa sahig. Agad ay ginawang tumayo nitong si Brandon at kanyang tinulungan itong kababata ni Cindy sa pagdadampot ng mga kumalat na kubyertos at pinggan. At napatitig itong si Brandon kay Cindy at sa kanyang mga kasamahan. At ginawa niyang pagsabihan ng mga ito. Ano ba naman kayo? Di naman nangaano sa inyo yung tao. Pinagkakaisahan niyo pa. Meron ba siyang ginawang masama sa inyo? Na gano'n niyo na lang siya kung tratuhin? Magbigay galang naman tayo. Dayo lang nga tayo dito. Ganyan pa kayo kung umasta. Naiinis na sambit ni Brandon.
Imbis na makinig dito kay Brandon, ay lalo pa ngang nagalit itong si Cindy sa kanya. At siya pa talaga ang kinampihan mo. Tandaan mo, Brandon, ako ang fiancé mo at hindi ang babaeng yan. Pwes, kung siya din lang ang kakampihan mo, ay magsama kayong dalawa dyan. Galit na wika naman ni Cindy sabay walk out nito. Napailing na lang si Brandon sa sandaling yon dahil sa pinakitang ugali ng kanyang fiancé. Sa totoo lang, ay hindi pa talaga lubusang kilala nito si Brandon itong si Cindy dahil sa mabilisan lang ang naging relasyon ng dalawa hanggang sa nagpropose na ng kasal itong si Brandon sa kanya. Sa puntong yon ay napaisip itong si Brandon at bahagyang nawala ng gana kay Cindy. Ngunit mas pinairal pa rin ni Brandon ang pag-iintindi at minabuti nitong puntahan at kausapin itong si Cindy ng masinsinan. Nangyari ngang ang unang-unang bukang bibig ni Brandon ay ang paghingi nito ng tawad sa kanyang fiancé sa kanyang pagkampi sa kababata nito. At ginawa pa ni Brandon muli na ipaintindi ang punto niya sa kanyang magiging asawa. Ngunit hindi talaga natanggap ni Cindy ang punto nitong si Brandon dahil ang gusto lang nito ay siya lang ang kakampihan nito. Kung kaya't walang nagawa itong si Brandon kundi unawain ang kanyang fiancé at muli ay humingi ng tawad. Umasa na lang itong si Brandon na baka magbabago pa naman itong si Cindy. Ngunit isang buwan lang ang lumipas nang maulit na naman ang ganong pangyayari. Nang pumunta itong si Cindy at ang kanyang mga kaibigan sa isang mall. Nainis itong si Cindy sa isang babaeng bumangga sa kanya at lalo pang dumagdag ang inis nito nang hindi man lang humingi ng paumanhin yung babaeng yon. Bagkos ay ginawa pa nitong bigyan itong si Cindy ng isang dirty finger. Agad na uminit ang ulo nitong si Cindy sa sandaling yon. Kung kaya't ginawa niyang pagplanuhan ang gagawing paghihiganti sa babaeng yon. Sumaktong nagkasabay ang mga ito sa pagbaba sa escalator. At doon nga ginawa ni Cindy ang kanyang paghihiganti nang kanyang palihim na itulak yung babaeng yon hanggang sa pagulong-gulong itong nahulog sa hagdan hanggang doon sa ibaba. Palihim lang nilang ginawa yon. At nang makalabas na ang mga ito, ay doon na ang mga ito nagtawanan. Buti nga sa kanya yon. Akala niya kung sino siya. Kilalanin niya muna kung sino ang binabangga niya. Seryosong sambit ni Cindy. Samantala, habang abala itong si Cindy, ay ginawa naman itong si Brandon na bumalik doon sa bayan ni Cindy. At doon ay personal na humingi ng tawad sa kababata nitong si Cindy. Doon nga napag-alaman ni Brandon na Amara pala ang pangalan ng babae. At sa maikling panahon na iyon ay nakilala nitong si Brandon itong si Amara.
Walang kaalam-alam itong si Brandon na may nakapagkuha pala ng picture sa kanila nitong si Amara habang nag-uusap at agad ito pinadala kay Cindy. Dahil sa walang kaalam-alam itong si Cindy at sa ugali nitong hindi naman nakikinig, kung kaya't nagalit na lang agad ito kay Brandon nang walang tanong-tanong. At nang makabalik na nga itong si Brandon, ay agad na itong kinumpronta at pinagbantaan na kapag ginawa pa niyang makipagkita dito kay Amara, ay makikipaghiwalay na ito sa kanya. Nagpaliwanag naman itong si Brandon na ang pakay lang nito ay para humingi ng paumanhin at wala na itong ibang balak pa. Ngunit hindi siya pinakinggan ni Cindy at ginawa siyang pagtabuyan palabas ng bahay nito. Walang nagawa itong si Brandon kundi pakalmahin at pahupain muna ang galit ng kanyang fiancé. Kung kaya't pumunta na lang itong si Brandon doon sa plaza para magmuni-muni. At makalipas ng apat na oras ay naisipan itong pumunta ng bar at doon ay pansamantalang magpalamig. Nang di niya inaasahan ang kanyang masisilayan doon. Nang masilayan niya itong si Cindy na merong kayakapang isang lalaki at masaya pa ang dalawa habang nagiinuman at nagkukwentuhan. Mahinahon lang itong si Brandon sa sandaling yon na nakatayo lang habang hawak-hawak ang buti ng beer at nakatitig kay Cindy. Nang laking gulat ng kaibigan ni Cindy ng kanyang masilayan iyong si Brandon. Agad nitong binulungan itong si Cindy sa sandaling yon na kung saan ay bigla namang pumalayo itong si Cindy sa kanyang kainumang lalaki at napatitig sa palibot hanggang sa kanyang ang masilayan itong si Brandon na nakatitig din sa kanya. Agad na tumayo itong si Cindy at sinuot ang kanyang sapatos. Ngunit nang gagawin na nitong lingunin si Brandon, ay bigla na lang itong naglaho. Nangyari ngang di na nagparamdam itong si Brandon kay Cindy. Kahit nga magkasalubong ang dalawa, ay hindi na nito ginawa pang lapitan para kausapin itong si Cindy. Baka sa mukha nitong si Cindy ang panghihinayang. Ngunit dahil sa kanyang pride, kung kaya't hinayaan na lang din ito na lumayo sa kanya si Brandon. Dahil lang sa kanyang isipan, ay madami pa namang lalaki dyan na mas mayaman pa kesa kay Brandon. Isang taon din ang lumipas na wala ng pag-uusap na nangyari dito kay Cindy at Brandon. Madami nga ang nanghinayang sa nangyari sa relasyon ng dalawa.
Yun ay dahil sa walang kaalam-alam ang mga ito sa totoong pangyayari. Hanggang isang araw, ginawang balikan nitong si Brandon yung bayan nitong si Cindy. Hindi para alalahanin ang kanilang nakalipas nitong si Cindy, kundi kamustahin ang kababata nitong si Amara. Habang daladala ang bulaklak, ay ginawa niyang puntahan itong si Amara at nang masilayan nga nitong si Brandon, itong si Amara ay nabighani ito sa kanyang simpleng ganda dahil sa hindi ito nagbabago. Ganon pa rin kabait nang simula silang nagkakilala. Nangyari ngang nagkaligawan itong si Brandon at Amara. Sino ba naman ang mapapahindi sa dream boy ng mga kababaihan sa kanilang bayan? Dagdag pang may puso itong si Brandon at hindi gaya ng ibang lalaking mga babaero at manloloko. Apat na buwan ding nanuluyan doon itong si Brandon. At sa huling buwan nga niya sa lugar na iyon, ay ginawa niyang mag-propose ng kasal dito kay Amara. Nagalak at nasayahan itong si Amara sa ginawa nitong si Brandon. Nagalak at nasayahan itong si Amara sa ginawa nitong si Brandon. Kung kaya't agad itong sumagot ng oo sa alok sa kanyang kasal nitong si Brandon. Sa mga araw na dumaan, ay lalo pang na-inlove itong si Brandon kay Amara dahil sa kahit ano pang ibigay nito sa kanyang mga gamit, ay mas pinipili pa rin itong maging simple lang at ayaw niyang sumuot ng mga magagarang mga gamit. Napangiti na lang itong si Brandon sa kanyang fiancé dahil sa magkaibang magkaiba sila ng kanyang ex na si Cindy. Ginawa lang ilihim ng dalawa ang kanilang kasal labas sa mga kaibigan na nitong si Brandon na kanyang maaasahan. Dahil sa ayaw ng mga itong baka mag-iskandalo itong si Cindy at ang kanyang mga kaibigan sa araw ng kanilang kasal. Sa umaga nga bago ang kasalan, ay ginawang paunahin nitong si Brandon itong si Amara sa isang sikat na beauty parlor para doon ay magpaayos. Nagkataon kasi sa araw na yon na madami ang nagpapaayos doon na mga mayayamang tao. Kung kaya't, nang papasok itong si Amara, ay nagtinginan sa kanya ang lahat. Dahil sa itong si Amara lang ang kakaiba sa mga taong nandoon dahil sa kanyang simpleng kasuotan at luma nitong daladalang bag. Agad naman siyang sinalubong ng isang beautician ng parlor at kinausap. "Miss, baka po maling beauty parlor ang napuntahan niyo," sabay tingin sa dalang lumang bag ni Amara. "Baka po doon pa sa kabilang kanto ang itinuro sa inyo. Madami po doon at suwak sa budget nyo para makamura kayo," sambit ng beautician sabay akay kay Amara palabas ng beauty parlor.
Ang buong akala naman nitong si Amara ay wala ng slot sa beauty parlor kung kaya't doon na lang ito nag-antay sa labas kay Brandon. Sa pagpasok nga ng beautician ay agad itong nagsalita. Ay nako, papasok-pasok dito para magpaayos. Tapos sa huli ano, walang pangbayad? Di nyo na ako maluloko dyan sa mga modus nyo. Doon siya nababagay sa kabilang kanto, mga mamurahin doon at kakayanin na niya yon. Sa sinabi ng baklang beautician ay nagtawanan ang mga taong nandoon sa loob. Ang taas naman ng pangarap ng babaeng yon. Akala yata niya, tig fifty pesos lang ang magpaayos dito. Natatawang sambit naman ng isang nagpapaayos na babae. Oo nga, di na nahiya. Kitang-kita naman sa kanyang panlabas na anyo na walang pera. Tama yung desisyon mo, mare. Kaysa mapagod ka lang sa fifty pesos na ibabayad niya sa'yo. Sambit naman ng isang beautician habang tumatawa. Habang abala naman sa tawanan ang mga tao sa loob, ay dumating na itong si Brandon at agad na inakay itong si Amara papasok sa loob ng beauty parlor. Sa puntong yon ay nagsitahimik ang lahat dahil sa kilala nila itong si Brandon. Dahil doon, kung kaya't agad nilang inayusan itong si Amara, di nakapagsalita itong beautician sanhi ng iya nito. Sa pangyayaring yon ay hindi nakapagsalita itong beautician sanhi ng hiya nito dahil sa nagkamali siya ng paghusga kay Amara. Matapos nga ng pag-aayos kay Amara, ay nagsalita itong si Brandon. Parang may kakaiba sa inyo ah. Ang tatahimik nyo ngayon. Alam ko na. Akala nyo yata walang pera si Amara no? E di napahiya kayo ngayon. Si Amara nga pala, fiancé ko. Kaya sa sunod, huwag naman kayong manghusga ng tao base lang sa kanilang panlabas na anyo. Dito ko dinala si Amara dahil maganda dito. Pero di ko alam na pangit pala ang mga taong nandito. Kaya magbago na kayo. Sa sinabi ni Brandon ay lalo pang natahimik ang lahat. Nangyari ngang naging maganda at masaya ang kasalan ni Brandon at Amara. At sa piling nga ni Amara ay naging masaya itong si Brandon at naging kontento. Kapalit nun ay naging tapat ito kay Amara at minahal niya ito ng totoo. Mga ka-explorers, di porket mumurahin ang gamit ng isang tao ay mahirap na ito. Palagi nating tatandaan na hindi lahat ng may kayang tao ay magarbo.